Ah, ako talaga yung schedule.
Oo, sir. Hmm.
Bantay ko nga siya.
Pangalan ko, Edgar Alegre.
Bessy Lopez Alegre. Ah, hindi niya alam na ma-angiogram siya at angioplasty kasi ah, bantay ko lang siya dati. Nung time na ginigising namin siya, hindi siya magising-gising. Walang choice kung di dalhin siya sa E R kasi hindi na siya magising eh.
Hindi na ako magising.
Comatose na. Then nung nasa E R siya, tutubuhan na siya noon.
Tubuhan na raw.
Bigla siyang nagising. Uh, pinadala na siya sa O R ni Doctor Villanueva, uh, angiogram and angioplasty done na. Tapos sa akin naman, sinabi ni Doctor Villanueva na you have to undergo angiogram and uh, angioplasty.
Yun. Angioplasty. <clears throat>
Kung yun ang much better, why not? Eh, eto nga, nagla-, hindi ko maisip kung matutuloy ako. That time, maliligo ako eh, kasi papaliguan niya ako to undergo mga angiogram and angioplasty.
Hmm.
Hindi niya ako napaliguan kasi nag-emergency na siya. Ah, ako talaga yung schedule.
Oo, sir. Hmm.
Bantay ko nga siya. Kinakabahan ako kasi yun nga, imbes na mag-concentrate ako sa sarili ko, naisip ko siya, bakit siya nagkaganon. Pero okay naman yung ano ko. So far, nag-, malakas naman ako nung matapos. Ah, so, ang ganda ng, ang ganda ng pagkaka-opera. If, uh, the rating is one to ten, I have rated them ten. Mm, super, super, super service naman sila.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Daniel Luis Villanueva dito po sa Calamba Medical Center. Isa po akong interventional cardiologist. Para po sa mga pasyente na inatake sa puso at may senyales o ebidensya na may panghihina sa puso base sa E C G, laboratory at two D echo, ang coronary angiogram ay nirerekomenda po namin para malaman kung meron po bang nagbara na ugat sa puso na sanhi ng atake sa puso. Ang coronary angiogram po ay ginagawa sa cardiac cath lab. Ito po ay available dito sa Calamba Medical Center, ang natatanging ospital dito sa Calamba na may kapasidad na gumawa ng coronary angiogram. Kapag nakita po namin na barado ang ugat sa coronary angiogram, ito po ay binubuksan sa isang procedure na ang tawag po ay coronary angioplasty na may kasama pong stenting ng ugat sa puso.
Yung mga Mga nurse dito, na, ramdam mo na totoo yung kanilang ano, yung responsibility. Mga doktor naman very,
Very accommodating sila.
yun, very accommodating. Yung pa,
Lahat, oh, almost all the doctors.
parang ano, kamag-anak na nila kami pagka, pagka kami chinecheck nila. Kaya, i-recommend namin truly, uh, very accommodating, uh, approachable, and, uh, and so the facilities is very clean.
Mm.
Talagang ano, uh, alaga nila ang mga pasyente.
Pasyente.
Para po sa mga pasyente na nakakaramdam ng pagbigat ng dibdib, paghirap huminga, o sinabihang inatake sa puso, magtungo po kayo dito sa emergency room ng Calamba Medical Center. Salamat po.